Hello, today andito ako sa likod ng bahay. Ako sa bagong harvest na tubo. Kuha tayo ng tubo today. Dito na yan sa likod ng bahay na. Malapit yan, yun, oh, nakita nyo doon. Yan. Yan ang bagong harvest. Kanina lang yan. Kaya puntahan natin. Mas maganda, masarap daw ang bagong harvest na tubo. Last time dun sa gilid ng bahay ang pag-harvest ng tubo. Ngayon dito na, oh. Unti-unti nang na-harvest ang mga tubo dito sa aming palibot. Kaya tara, let's puntahan natin doon. Yan. Yan. Ito na tayo. Ito yung sinasabi kong bagong harvest na tubo, bagong gapas. Ayan, oh. Kanina lang to. Kaninang hapon. Ngayon is ano na, magpa 5 PM na. Yun ang bagong gapas na yan. Tingnan natin kung maganda ba ang magandang klaseng tubo ba dito na banda. Take note, hindi po ito amin na katubuhan. Ang nandito sa aming paligid is mga tubo talaga. Napalibutan kami ng mga tubo. Iba't iba po ang may-ari. Doon sa kabila, tapos na yan. Kahapon lang din yan natapos. Nahakot na din nila, wala na dyan. At dito naman sa banda dito. Dito malapit sa likod ng bahay. Yan, kuha tayo at tikman natin. Tingnan natin at tikman natin mamaya yung tubo na nandito sa likod ng bahay. Yan. Hindi naman magagalit yung may-ari kapag kumuha lang tayo ng konti. Yung makain lang natin. Yan. Yan ang kanilang tinumpok, oh. Tinumpok nila ito. Tapos, ayan, ang iba nakahilera na dyan. Nakahilera na dyan ang mga tubo. Baka bukas hakutin naman to kasi yan eh. Mabilisan ang kanilang pag gapas. Gapasin nila, tapos nandun na, tapos maya-maya punta na yung truck at saka hakutin naman nila at ilalagay sa loob ng truck yun. Tapos pagpuno ng truck, naubos talaga nito yung mga nakahilera. Walang maiiwan, kaya dapat early pa lang kuha na tayo. Ito ay libre lang sa pagkuha dito sa amin ng tubo. Basta wag lang damihan, baka maano ka ng may-ari. Mahal kaya ng ano ngayon, ng tubo. Hindi tayo naglalakad, no? Mahal ng asukal. Yung product. Ito talaga mostly dito sa amin is tubo.
Kaya tinatawag kami dito sa Negros is Sugar Bowl of the Philippines. Dito yan sa Negros. Yan, kaya yan. Makita mo naman ang ebidensya, napalibutan kami talaga ng mga tubo. Gaya nito. Kukuha ako ng mas maganda at mas mataba. Mas maigi maggapas tayo. No? Kasi nakuha ko yun, sample lang yun. Maganda rin yun, pero mas maganda maggapas tayo. Mas ano dito, mas maganda yung tubo, malalaki. Kaya doon, mas maraming ano, maliliit, yung maliliit yung katawan ng gaya nito, oh, pang payat. Kaya yung mag-ano tayo ng yung mataba, malaki mataba at maganda ang ano, ito, oh. Oh, ayan. Yan, pwede yan. Oh. Maganda to. Nakahilera na yan. Bukas, dito na yan ng taking. Maghakot niyan. Ubusin lahat ito. Saan pa ba ang mas maganda? Yan. Maganda din yan. Nakatago. Yung mas ano, mas prefer ko yung yan. Yan, yan. Ito, ito, ito. Maganda to. At ito. Kukunin natin. Pas tayo dito. Maganda. Pangkapasero na rin ako dito. Yung isa. Ito. Ito.
Iba talaga kapag naggapas ka, no? Parang tapas zero ka lang. Oh, tumba ng isang tubo, oh. May ano pa pala. Dalawa. Bitin ako sa dalawa. Apay. Oh, malalaki. Oh. Ang laki ang nakuha ko. Ang laki at mahaba. <laughs> Yan na guys, no, nakakuha tayo ng apat. Apat na tubo. Yung mahaba yung tatlo. Ito yung maikli lang. Ito yung nakuha ko. Apat. Dalhin natin dun sa gilid. Hakutin natin, no. Dalhin natin dun sa gilid. Baka makita tayo. Ayun, may tao. Yung apat. Pinagpawisan ako dun. <laughs> Pinagpawisan tayo sa gapas, no? Pagkatakot. Ayan na, oh. Bali, 5 ang ating nakuha. Yung mahaba yung ilan. Pinagpawisan tayo dun, ah. Sige, balatan natin ito at tikman kung masarap pa, matamis ba ang klaseng tubo na dito sa likod ng bahay. Ayan. Ito yung malaki, oh. Ang laki-laki nito.
Ano ako tubo. Naman, apat. Tubo. Balatan natin, no, tapos tikman. Ito yung ano, mataba. Yung pinakamalaki. Malambot siya guys. Oh, maganda siya balatan. Kasi may mga tubo na ano, mahirap balatan, na ang tigas ng balat. Tapi lang. Mabilis ang balatan. Madali. Lambot lang yung ano niya, balat niya. Yung kabataan namin ganito. Wala kami pang snack. Ito yung snacks namin. Nakuha ko dun. Ay, bali. Bali. Ito na yung guys ang nabalatan, nabali siya. Tikman na natin to. Oh. Ayan. Ang sige. Nagpawisan ako. Mainit. Tayo. Kain tayo ng tubo. Grabe. Ganda guys. Sarap. Ang tamis, kasi malambot. Ay, ito, isang ano lang, mga, ibig sabihin magandang ano to variety. Tamis siya. Sakto lang. Sabi-sabi lang. Ito lalabot. Kain tayo guys. Ang mga order no, mga ano, bigyan pang-usang tubo.